May machine pa na tumunog. Tumunog ulit, wait lang. So ayun guys, kung nakita nyo, nag-start yung vlog ko, nandito ako sa trabaho. Oras ngayon alas 4, sakto. Day off ko kasi bukas. So, magpa-vlog ako. Ito yung intro, ito yung simula. Tapos di ko alam kung ano mangyayari. Ay, hindi ako naka-uniform. Tigas ulo ko eh. <laughs> Alam na ako masyadong gagawin sa day off ko. Di ko lang alam kung magagala ulit ako. Di ko alam kung saan ako pupunta. Simulan ko lang yung vlog ko dito. Para ayun lang. Wala lang, gusto ko lang simulan dito. Ayun. Oras natin ngayon is 7:06 na. Naantay ko lang yung kapalitan ko. Tapos pagtapos na ito, akyat na ako. Baka bukas, magpa-vlog ako. Ano naman gagawin ko eh. Kasi day off ko, kung di, pag may na-upload na vlog, sabihin nag-vlog ako malamang. Pero pag wala, baka natulog lang ako. Tagal eh. Tangina. Tapos next week wala akong off. Nakakaiyak lang. <laughs> So ayun. Kita-kits na lang bukas o kaya mamaya pagdating ko sa bed, ganyan. Pagod na ako, hindi lang halata. So ngayon nandito na ako sa bed. Ewan ko kung iinom kami. Baka uminom kami. Yung maganda para masarap tulog. Magkikita na naman kami ni kaibigan kong San Miguel. <laughs> So ayun, bukas ko na lang itutuloy talaga tong vlog. Kung saan ako pupunta or saan ako gagala, ganyan. Ko alam, kasi mainit dito, sobrang init. Pag gumala ka ng tanghali, ang init. Sayang Neko C, sayang Kojic. <laughs> So ayun, bukas na lang, see you guys. Good morning. Good morning pa lang to sa akin. Kasi halos kagigising ko lang. Tangina, sakit ng ulo ko. Uminom kami kagabi. Day off ko ngayon. Hindi ko, ano eh. Anong oras na? Alas 2. <laughs> Hindi ko alam kung baka punta ulit ako doon sa kaila, ano, night market, ganyan. Wala lang. Magba-vlog lang ako para may ma-upload. <laughs> So ayun, dito na naman ako, kausap ko tong Tangin ng camera na to. <laughs> Ako sa likod ko. Punta akong night market, day off ko ngayon eh. Day off vlog to, malamang. Vlog kahapon, saka ngayon pagsamahin ko na lang para medyo ano, medyo tipid. <laughs> Maraming clip. Punta lang ako doon, tas ayun lang. Maglalakad-lakad, pasikat. So ayun, yung mga napanood yung clip. <laughs> Nakaraan pa yun. Last week. This week, linggo na, wala akong day off, wala akong labas, wala akong ganap. <clears throat> Kaya, di ko alam kung ano mangyayari ulit sa vlog na to. Panoorin nyo na lang kung gusto nyo ng pampatulog. Kung gusto nyo masayang oras nyo, panoorin nyo yung vlog ko. Ayun. Yun lang. <laughs> So, ayun. Hindi ko alam pang ilang clip na to. Yung mga nakita nyo nakaraang video. Sobrang tagal na nun. Hindi ko lang matuloy kung anong mangyayari. Saka wala pa kasi akong day off ng buong week. Sunday ngayon. Wala akong day off ng buong week. Baka matuloy itong vlog na to sa day off ko na. Antayin ko na lang kailan. <laughs> So, ayun. Nagpa-pierce pala ako. Pi-play ko yung video kung paano ako binutasan.
One, two, three. Okay.
Okay.
Okay. One, two, three. Okay. Her?
Yes.
Yes. <laughs> Okay. Okay.
Okay.
It's okay.
It will be true.
Ah.
It's pain?
Yes, it's so so painful.
<laughs>
Huh?
Really?
At first. At first.
Yeah.
But right now it's gone.
It's okay.
Okay.
Yung clip ayun yung nangyari. Nag-message ako sa Instagram nila. Nagtanong muna ako sa nurse kung may alam. Tapos hinanapan niya ako. Sabay, nung hinanapan niya ako, pinuntahan ko na. Tapos ayun na. Binutasan na ako. Ito na yung kinalabasan. Mag-aano pa lang to. Mga 3 days. 3 days pa lang ngayon. Anong date ba ngayon? Anong date ba ngayon? Ngayong August 27, 3 days pa lang siya. Nagpabutas ako ng 24. So ayun, tamang linis, ingat lang. Tapos kasi nung nakaraan, tangina, natanggal yung pakaw para di ko alam anong gagawin ko. Hirap ikabit. Tapos nagalaw-galaw na siya. Pero feeling ko okay lang yun magalaw kasi para lang hindi ba matuyo yung ano. Ewan ko. Basta nagalaw-galaw. Hindi naman masyadong masakit. Saka everyday ko naman siya nililinis. Ayun. Hindi ko alam kung ano itong mangyayari sa vlog na to. Antayin ko kasi nakita ko na pala yung schedule. May day off pala ako sa Tuesday kasi sa Tuesday pa. So baka ma-upload tong vlog Wednesday. August na ata yun. Ganon. Hindi ko alam ano mangyayari. Tapos ayun na. Mamaya na lang ulit pag nakaakyat na ako sa bed. Or basta depende, dadagdag-dagdagan ko lang tong clip na to. Dito na ako sa bed. Medyo malabo. Labo. Yan, andito na ako sa bed. Lalabas kami ni Mama, sasamahan ko siya. So, ayun na siguro yung gagawin ko sa vlog. Samahan ko si Mama bumili. So, ayun na. Tapos, next clip, siguro bukas or sa day off ko na lang, ganun. Kasi di ko alam kung saan ako pupunta, maghanap ako ng gagalaan. So, mainit kasi pag naggala ako ng kung anong oras. Titingnan ko kung makakalabas ako, ganun. So, ayun. Pababa ako. Samahan ko si Mama eh. Bumili ng tinapay. Nakaligo na ako lahat. Pababa na ako. Puntahan ko siya si Mama sa first floor. <coughs> Okay, pag nasa labas na kami. Di malamig ngayon, ano?
Winter na. Anak ko!
Hello po.
Hindi po matang tinapay. Sige. Diba?
Ayun yung sinasabi mo? So, ayun.
Winter ka na ba to ko nang?
Ha?
Winter ka na ba to?
Baka winter. Ang lamig ngayon. No? Ngayon ko lang naranasan na ganitong kalamig dito sa Taiwan. <laughs> Ang lamig, no? Umaulan lang. Siguro mag-winter na. Nice, mag-winter na.
Wala akong jacket na.
Ngayon ko lang naranasan yung ganito kalamig na hangin dito. Dito, kasama ko si Mama. Pupunta kami, bibili kami tinapay. Kasi si Mama guys, sweet yan. Tignan mo, kikiss ako niyan. <laughs> Kiss mo, Mama. Nahihiya lang camera siya. Kiss mo ako, Ma. Dali. <laughs> <laughs> Kumana. Kiss na. Damot mo pag ayaw ako i-kiss ng damot. May bibili nga kami tinapay tapos Uwi na.
Uwi na.
Mag-basketball kami.
Ay, nako. Namura na tagtagad ko, gago ka. Hindi na.
Basketball. Okay ba yung basketball natin? <laughs> Hindi.
O, dyan na yung ano, binibili mo na ano.
Wala. Ayun, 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 oh. Yakult.
Saan? Ito?
Hindi.
Ito?
Yan, oh. Ba't bibili ka? Basketball. <laughs> Basketball kita dito.
Mahal.
Pauwi na kami.
Bukas pa sila.
Pauwi na kami ni Mama.
Bumili lang kami ng tinapay.
Pag Pag ito, kinaldag ko ulit.
Wala, pag-aasa mo, tingnan ko na kami ni Kaskas ka. Marmaruan ka, matsina ta ulok kita.
<laughs> May walay daw yung ulo niya. Pauwi na kami. Ma-upload to sa ano pa, Tuesday, sa off ko pa. <laughs> Dito na ulit ako sa bed. <laughs> Yun lang talaga ginawa. Bumili lang kami. So, ayan. Next vlog na ito bukas, nasa baba na ako kasi nga matulog-tulog na ako. Papahinga na ako, guys. Bye-bye. Kita-kits bukas. Good morning. Tatrabaho na ako. Ayun, vlog. Pababa na ako para magtrabaho ako. Ano man. Tuloy ko na itong vlog na to pag nandun na ako sa baba. Nakita niyo yung unang clip, dalawang clip. Kanina pa yung alas 6. Ngayon na anong oras na, mag-aalas 11 na. Tapos na ako magpaligo. Ayun lang. Pagod na ako. Pero day off ko bukas. Hindi ko iniisip yung pagod. <laughs> Kung nakikita nyo, same vlog, same vlog pa din to. Nagtanggal lang ako ng uniform. Puta, sobrang init. Basang-basa ako ng pawis habang nagtatrabaho. Talagang tumatagaktak. Sinita nga ako ng nurse ko. Hindi ako nagsalaksak. Sabi ko, sobrang init doon. Sabi ko, "So what? I forget," sabi ko. <laughs> Kunyari nakalimutan ko. Pero isa lang naman. Init kasi, puta. Kala mo, ano eh, nagbabaligtad ng pasyente sa impyerno eh. <laughs> Dahil mamaya-maya, konting oras na lang, mabilis lang naman yung oras, pa-out na. Tapos, ayun na. Hindi ko alam kung magugustuhan niyo ba itong i-upload kong vlog. Wala, puro mukha ko lang nakita niyo dito eh, no? Pagsasalita, pagdadaldal lang. Wala namang gaanong ganap. Titignan ko bukas. Kasi bukas pa ma-upload to, day off ko. Ayun lang. <laughs> So, ayun, naka-uniform na ulit ako. Story time. Kaya ako nag-uniform. Paglabas ko ng CR, nakita ko yung head namin. Tapos nagkakabit ng schedule dito yung Pinay na kasama namin. Malayo pa lang. Sabi ko na, sabi ko, "Te, sisitahin ako neto, te." Sabi ko sa kanya gano'n. <laughs> Tapos ayun, sinita nga ako. Sabi niya mag-uniform daw ako. Sabi ko, "Ang init pa ng aircon." Sabi niya, "Kahit na." Tangina, napakainit kasi sira yung aircon. Nakakapikon. Kawawa yung mga pasyente, parang nasa impyerno eh. <laughs> Maya-maya, patapos na duty ko. Tapos, ayun na. Yung iba, na-story ko na kasi to. Kwento ko lang din dito sa vlog. Kasi, kanina, bumaba ako, nagtapon akong basura. Tapos yung mga nasa first floor sa therapist, tinanong ako anong pangalan ko. Di sinabi ko, Iwon. Kasi Iwon yung name ko dito sa Chinese. Di sinabi ko, Iwon. Yun. Tinanong nga pangalan ko, Iwon. Tapos, may, basta malapit sila sa akin, may sinasabi sila, gumaganon, gumaganon sila. Sabi ko, "Ha? Tang ina, gumagana ang sign, pre." Pag kinakasanayan ko yun ng LOV ko. <laughs> Parang magiging masyadong mahaba yung vlog pag pinagsama ko. Mahaba na ito kung bukas maggagala ako. Alam, upload ko na ba? Okay, upload ko na. Kung may napapanood ka na, tapos na nga siguro, upload ko na. Bye-bye. <laughs>